Gadan an sarong miyembro kan Communist Terrorist Group o CTG, makalihis an nangyaring engkwentro sa Barangay Batang Pamplona, Camarines Sur, alas 12:20 nin udto kan nakaaging Miyerkules, Hulyo 24. Binisto ang nagadan na si alias Cyrene na residente kan probinsya. Sosog sa Camarines Sur Police Provincial Office, haloy man na pigmanmanan kan otoridad ang nagadan na suspek antes ang pigkasang entrapment operation na nauli sa engkwentro.
Alam ko po, kausap na po, katransaksyon po nila. May nakapag-ulat po siyempre sa atin, may nagbigay ng impormasyon at binalidate po ito ng ating intelligence unit po dito sa Camarines Sur. At yun nga po, nagkaroon ng usapan na nauwi nga po dito sa entrapment operation.
Arestado man ang pag-iriba kaini sa grupo na nakipagribayan man nin putok sa otoridad, na pigbistong si alias James, 23 anyos, residente kan parehong probinsya na kabali man sa pigmanmanan kan otoridad.
Kiusap sa ating pa pong mga kababayan na nandun po sa taas, sabi ko nga po, ito'y CTG, na bumaba na po at sumuko na lang po sa ating pamahalaan. Magbalik loob po sa ating pamahalaan para po mas makapamuhay sila ng matiwasay.
Na-recover sa lugar kan engkwentro an sarong caliber 38 revolver, caliber 45 pistol, fragmentation hand grenade, duwang magasin kan kalibre 45 pistol, duwang pedaso nin basyo nin bala nin kalibre 45, apat na pedasong basyo nin bala nin kalibre 9 mm, asin an sarong brown leather holster. Nagin matrayumpo an operasyon huli kan pinagsararong pwersa kan Provincial Intelligence Unit, Camarines Sur 1st and 2nd Provincial Mobile Force Company, 501st Regional Mobile Force Battalion 5, 95th Special Action Company, 9th Special Action Battalion, Special Action Force, asin Pamplona Municipal Police Station. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.